Good morning po, mga kalaki, alas 5 na po ng madaling araw, gising na, bangon na at syempre mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers sa masusugid nating mga followers na nag-aantay po dyan araw-araw. Ano ko, nanay, tatay, ate, kuya, eto na po. Lola, lolo, eto na po. Tito, tita, eto na po. Hello kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers na talaga naman pong sinumada natin. Talagang pinag-igihan natin, pinag-partner-partner ko yan, pinag-combine-combine ko yan, mga lucky numbers na bigay ni Lola Carmen sa kanyang notebook. Eto na po, mga kalaki. At sana this time, manalo ka. Kaya eto na, mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin, tandaan nyo, libre po ito, wala po itong bayad ha. Ang mga lucky numbers namin, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Mapapanood nyo po ito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ang lucky numbers namin, pag nagustuhan mo, kunin mo, tayaan mo, iyong iyo yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po yan. Kaya sa mga interesado po na subukan ang private consultation, wala po itong pilitan. Mag-message na po kayo sa messenger namin at sabihin nyo po na interested kayo. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. O, malinaw yung pagkaka-explain ko ha. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na, ready na ako. Kaya eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba? Gising na, mga kalaki, bangon na. Ito na mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Quezon City. Okay. Quezon City, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2, 26. Yan. Pampanga, 13, 21. Pangasinan, 14 Gs. La Union, 12, 29. Ilocos Sur, 3, 30. Ilocos Norte, 29, 2. Nueva Ecija. Wow, ito ang aming bayan, 526. Nueva Vizcaya, 1131. Masbate, 14. Cebu, 1023. Aklan, 49. Aurora, 612. Laguna, 115. Quezon, 3123. Olongapo, 1715. Davao, 1120. Tarlac, 24. Quirino, 721. Bacolod, 425. Cavite, 1725. Taguig, 1426. Mindoro, 8-9. Marinduque, 5-2. Caloocan, 5-16. Muntinlupa, 17-3. Palawan, 3-21. Zambales, 19-14. Kalinga Apayao, 7-9.
Tabuk, 12-16, Romblon, 14-8, Angono Rizal, 21-26, Montalban Rizal, 1-30, Antipolo, 2-34, Taytay Rizal, 6-18, Cainta Rizal, 33-5, San Mateo Rizal, 7-2, Isabela, 18-4, Tuguegarao, 6-21, Roxas, 8-17, Capiz, 21-24, Bohol, 5-28, Bulacan, 31-6, at Baguio, 13-14. Puputulin muna natin sa Baguio mga kalaki para sabihan ang mga bago nating followers dyan, ang mga manunood kung saan nyo kami mahahanap. Ayan po, para makatanggap po ng mga libreng lucky numbers mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Hanapin lamang po sa Facebook at i-follow po Red Parunquin po ah. Red Parunquin. Meron po tayong followers na 315,000 followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na account natin. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers po. O di ba? Padami ng padami ang mga followers natin kasi nga po legit na nakakapagpanalo tayo. Meron din po tayong Aris Gatchalian. At syempre, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po. Hanapin lamang po at merong 16,200 followers. At syempre sa TikTok po. TikTok Red Parunquin din po na merong 417,000 followers na po mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat ng ating mga followers at ang dami-dami talaga nagnanais na mapasama po sa aming Lucky World. At sa mga interesado po sa private consultation, make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na legit na legit. O, di ba? Kaya mga kalaki, hindi naman po masama, di ba? Kung ikaw po ay manunood sa aming vlog at nagustuhan mo ang mga lucky numbers na binibigay namin, kunin mo, ilaban mo, tayaan mo, iyong iyo yan, wala pong bayad yan. Okay? Eto na po mga kalaki. Private consultation lang po ang may membership fee at good for 3 months. Kami po ang tututok, magbibigay ng mga lucky numbers sa'yo na tatayaan mo sa loob ng 3 months. Malay mo naman, pag sumali ka rito, dito pala ang swerte mo. Dito ka pala papalarin. Dito pala ikaw buwe-buwenasin. Eto na po mga kalaki. Ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers. Bicol, 5-4. Batangas, 12-26. Bataan, 30-25. Butuan, 3-21. Benguet, 7-19. Iloilo, 14-10. Leyte, 2-24. Uy, birthday ni nanay at saka ng asawa niya. Samar, 5-21. Parañaque, 30-13. Manila, 5-21. Pasig, 33-22.
San Juan, 1-6. At Marikina, 27-15. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 2-digit lucky numbers. Gising na po, gising, gising na. Make sure po pag inilaban mo ang 2-digit, i-rumble mo po ah. Mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Kahit po ang 3-digit mamaya at 4-digit mamaya, i-rumble nyo po kung gusto nyo lang. Kung ayaw mo, eh bahala ka sa buhay mo. Ayan po mga kalaki ha, basta ako po sinasabi ko sa inyo kasi ang dami pong nagme-message na Sir Red, sayang hindi ko ni-rumble, nanalo na po sana ako, kaya sana po i-rumble nyo po. Okay? At syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki. Ito po sa mga followers po natin dyan sa Vancouver, Canada. Hello po kay Ate Miriam at kay Ate Nilda. Ayan po, hello po. At saka kay Kuya Ruel. Ayan po, shout out po sa inyo dyan sa mga followers natin dyan sa British Columbia, Vancouver, Canada. Maraming maraming salamat po sa mga panonood niyo po sa amin. At syempre, ito na po ang toda po ng tricycle driver dito po sa may Cabanatuan City. Uy, sa amin yan, sa Cabanatuan City. Maraming maraming salamat po sa mga tricycle dyan, mga poging tricycle driver ng Cabanatuan City. Kamusta po kayo? Maraming salamat sa panonood at sana po swertehin kayo ngayong Ber months. Ang hangad lang po namin ngayong Ber months, manalo, manalo, manalo kayo. Okay, so ingat po at good luck at sana po palarin tayong lahat. Ingat!